Yo, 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 ayan, holiday na naman. Ibig sabihin, traffic na naman. Ayan, kaya ba nagta-traffic kasi may parada ng Nazareno, ano. Biyernes Santo nga pala dito sa Barcelona, Spain. Napakaraming tao yan, siksikan, no? Hindi nga makapag-video dyan na maayos. Ayan, may mga pumaparada din. Pinagkakaguluhan talaga ng mga Espanyol. Ayan, no? Tingnan natin sa malapit. Ayan, ayun pala yung mga naka-black. Nakamaskara sila, oh. Tapos ayan yung kanilang patron. Ayan, tapos may mga banda rin. Ayan, tumutugtog sila, oh. Ang laki ng mga trompeta, mga trotot. Ayan, oh. Mga naka-blue. Tapos mga naka-green, hindi ko alam kung ano yan, eh. Diba? Parang ano. Sa mga nakakaalam, pakisabi. At nakita ko rin pala si Father. Nag-ano, nagmimisa sa, sa San Agustin yan. Tapos ito yung Macarena daw. Ayan, yan talaga. Dyan talaga halos magkagulo din yung mga tao. Katulad ng Nazareno. Ayan, sobrang traffic talaga. Ayan, bago pa mangyari yung kaninang uh, napanood ninyo, ito muna ngayong umaga ng Biyernes Santo. Ayan. Simula sila sa Plaza Molino. Ayan. Alay lakad. Ayan, napakadaming tao agad, napakaaga. Di ba? Ayan. Siyempre sa pangunguna ni Father Lino yan, aming parokya ng San Agustin. At ito ang isa sa mga nagbuhat, ang aming G T na si Christopher Escueta. Ayan o, napakapogi ng aming G T, nakadilaw o, naka-shades. Tapos panoorin ninyo, pakinggan naman ninyo ang mensahe ni Father para magkaroon kayo ng mga magandang aral at isipan sa buhay.
Sapagkat si Jesus ay naghihirap para sa mga kababaihan, para sa mga anak ng mga babae, ng mga ina at para sa ating lahat. Hindi dapat si Jesus ang iniiyakan, kundi tayo, sapagkat tayo ang dahilan. Nawa sa ating pagtangis, para sa ating kapwa, sikapin natin ang ating tinatangisan ay hindi lamang ang ating kapwa, kundi ang ating mga sarili. Tayo nakikiisa sa kanila. Solidarity, in unity with their suffering. We suffer for those who suffer. Tulad ng mga kababaihan, na antig ang puso nila. Tayo din nawa maantig ang ating puso at ating isipin ang mga nangyayaring kahirapan para sa ating sarili, para sa ating mga inapo, para sa kinabukasan ng ating salinlahi. So ito'y mangyayari lamang kung si Jesus, si Jesus ang naghihirap, si Jesus ang nag-aalay, si Jesus ang nagpapatawad, si Jesus ang nagliligtas.
Siyempre kasama din sa prosesyon sa Alay Lakad ang Emmanuel at si Ate Milet. Ayan, alright.
Ama, ipinagkakatiwala ko ang aking kaluluwa. Mga kapatid, kanino mo pinagkakatiwala ang iyong kaluluwa? Sa iyong ambisyon? Sa iyong kayabangan?
O anuman, kaninong tao, kaninong bagay mo pinagkakatiwala ang iyong kaluluwa. Sabi ni Jesus, aanhin mo ang kayamanan ng mundong ito kung mapapahamak naman ang iyong kaluluwa. Sana tulad ni Jesus, ang ipagkakatiwala natin sa Kanya ay ang ating kaluluwa. Huwag nating isasanla o ipagpapalit ang ating kaluluwa kung kanino at kung sino o kung ano paman. Kay Jesus lamang natin ipagkatiwala ang ating kaluluwa at tiyak nakakamta natin ang luwalhati at ginhawa.
Dating naman sa gabi, sa ganap na alas sais, ang pinagdiriwang ang Biyernes Santo sa pagpapakasakit kay Kristo. Ayan, lumuluhod po ang lahat at pumipila para humalik po at manalangin. Ayan po ang ating mga line minister. Sila Ate Giselle po pumila po. At ayan, pumila rin po ako upang magdalangin. At sana po itong Biyernes Santo to ay maging daan sa atin upang maging bukas po ang ating isipan. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak sa, sa kataon upang kung sino man sumampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen.